Pinuntahan ko nga ang lugar na ito dahil dito mo raw matitikman ang masarap na mami na pag natikman mo ay siguradong magugustuhan mo. Isa na naman kainan ng ating pinuntahan kung saan dito ay titikman natin ang kanilang pinagmamalaking mami at dito lang yan sa Emily and Bitoy Mamian na dito nga ay matitikman mo ang kanilang pinagmamalaking mami at ang sabaw nila dito ay gawa sa purong kaldo ng baka, kaya naman talagang malinamnam at masarap ang kanilang mami dito. Ano pa bang meron sila dito?
Uh, meron po kaming mami, special, regular, may mga fried rice, spaghetti, pansit, uh, chami, tamis anghang, chami. Uh, tsaka po sinangag, mga prito, longganisa, tsaka po mga sopas, mga sandwich po.
Marami nga silang iba't ibang pagkain dito pero ang ating titikman ay ang kanilang pinaka-bestseller, ang kanilang mami na talaga namang pagpapawisan ka dahil siguradong mapapahigop ka na sabaw dahil sa sarap ng kanilang pinagmamalaking mami.
Luluto din po kami ng mga ulam, mga iba't ibang klaseng ulam po, merienda sa hapon, banana cue, turon, kwek-kwek, lumpia.
Dito nga sa Emily and Bitoy Mamian ay sinisigurado nilang malinis ang pagkakagawa ng kanilang pagkain dito. At dito nga ay sinisigurado nilang fresh at bagong katay ang kanilang ginagamit na karne. Kaya naman talagang masarap at mai-enjoy ng bawat customer. Kaya naman, subukan nyo na dito sa Emily and Bitoy Mamian.
Iniimbitahan ko po kayong kumain dito sa aming mamian, Emily and Bitoy po. Uh, masarap po ang aming mami. Murang-mura lang po dito sa Carmelite po, sa may ginagawang simbahan.
Ano pang hinihintay ninyo? Kung gusto nyo matikman ang kanilang masarap na mami dito sa Emily and Bitoy Mami ay pumunta ka na dito. Dito lang yan sa may Carmelite Road, San Lucas one, San Pablo City.
Nagbubukas po kami tuwing alas sais ng umaga hanggang alas singko ng hapon.
Nagugutom na nga ako. Tara, samahan nyo ako. Tikman na natin yan.
So ayan, dito tayo ngayon sa may Emily's and Bitoy's Mamihan, dito sa may uh, Carmelite Road, San Lucas one, at titikman natin yung kanilang uh, special na mami. At ito yung kanilang bestseller dito. Meron siyang laman ng baka, taba, and then yung kanyang uh, balat. So mas maganda pa nga pala dito yung kanilang service kasi naubusan nga tayo ng mga panlagay dito. May chicharon pa daw to, and then yung kanyang mga dahon-dahon. So ito yung kanilang uh, special mami na nagkakahalaga ng uh, sixty pesos. So kulang talaga siya ng ano ng chicharon, chicharon and then yung kanyang mga dahon-dahon dahil naubusan nga tayo dahil malakas talaga dito. Dinudumog tong kainan na to dahil nga masarap. Pwede mo rin siyang lagyan ng uh, kalamansi and then ng sili. So tikman muna natin siya ng uh, walang nakalagay na kahit anong pampasarap. Tikman natin yung kanyang soup. Wow. Oh. Grabe, ang sarap. Lasang-lasa mo yung uh, purong-purong baka. Tikman na natin yung kanyang laman.
Grabe, napakalambot. Talagang makapakain ka ng marami dito. Talagang napakasarap ng kanilang mami. Mm. And then, meron din siyang itlog. Ah. Mm. Ito yung kanyang uh, balat. Balat ng baka. Napakalambot. Natutunaw siya sa bibig ko pagka siya eh, ginuya ko. Talagang napakaganda ng pagkakaluto. Tsaka ang ganda ng kanyang ano, yung yung pagkamami, yung, yung kanilang ano, pagka-noodles dito. Grabe. Ang sarap. And then syempre, meron din sila ditong palamig. Ah, sa halagang uh, ten pesos, meron ka ng ganito palamig.
Longganisa, hotdog.
Sarap, malasa din. Mm. Grabe, ang sarap. Ayan, kung gusto niyo matikman ng ganito kasarap na mami, dito lang yan sa may Carmelite Road, San Lucas one, San Pablo City. Dito lang yan sa may Emily's and Bitoy's Mamian. So try nyo na, talagang napakasulit at masarap. Solid.